Hello! So, kumusta kayo lahat? So, gusto ko lang sagutin to. Mahirap man yan, at least totoong nagmahal at wag sana sila lokohin. So, medyo naging controversial po ang post ko na ito na kasama ni Olivia si Jeff na may hashtag or tagline na hindi naman lahat sinuwerte sa kanilang afam. <laughs> So, controversial po ang naging mga comment ng mga supporters natin or mga hindi natin supporters. Ayan si Maria. <laughs> Hi, baby.
Hi, I'm packing my sister's clothes.
Where are you going?
The U S!
Are you to the...
And I might to make. It's gonna be so sad.
Aww. So she's packing her clothes now though, guys. So she will be in the <laughs> background. So, kung may maingay siya yon, okay? So, ayan. So, naging samot-sari nga ang mga comment ng ating mga supporters. Pero hindi po nila na-gets ang ibig kong sabihin. So, ang akala nila is ungrateful ako kasi dahil napangasawa ko ang aking afam at akala nila siya ay mahirap or hindi ako thankful sa kanya.
Hi!
Or malas ako kasi siya ang aking napangasawa. So, ang afam po pala <laughs> is a foreigner assigned in or at Manila.
Hi, God, I got my flower, sir. It's my sister, and you and me, we just buy this one.
It's so pretty. We love it.
And one this one, and could you look, could you look?
<laughs> Patalastas tayo, guys.
It's a f-
Yeah, closer look. See? I'll, I'll, I'll hold it. Then you explain.
and and if we feel this one, it's so soft.
Yeah. You so soft, yes.
Yeah, but we don't need to take everything back.
It's so pretty.
Daddy.
<laughs> Okay. So, sa mga magtatanong, bakit daw po afam ang tawag natin po sa mga foreigners po nakapag-asawa po ng mga Filipino or mga Filipina, yun na po yung nakasanayan natin. So, yun na po yung uso ngayon. Mapasaamang po, bansa po sila nang galing, lahat po sila ay tinatawag na nating afam. Pero mabalik tayo sa ating topic. So, nasabi ko po yun kasi hindi naman po talaga lahat po ay sinuwerte po magkaroon ng afam. Sabi ko nga sa caption ko, thankful ako kasi isa po ako sa mga napalad po na napunta po sa tamang tao or sa tamang afam. Kasi lahat naman tayo ay hindi naman po sinuwerte na mapunta po sa tamang tao, mapa-foreigner man yan or mapa-Pinoy man yan. Pero since foreigner po ang aking asawa, doon po tayo mag-focus. <laughs> Kasi hindi naman po talaga lahat po ng mga Filipino or mga Pilipina na nakapag-asawa po ng foreigner po ay sinuwerte. But since a lot of people left a comment na it was like they took the video negatively towards me and <laughs> they were attacking me saying that I was Like, so ungrateful na hindi ako masaya or maging thankful na lang ako na nakapag-asawa ako ng AFAM. At sabi nila, oh, so kung hindi, kung, so, so sabi nila, oh, so kung mahirap ang AFAM, hindi ka na swerte. So parang nag-base na sila sa whole video na kasi <laughs> naka, nakahiga si Jeff at si Olivia sa isang ano, sa isang plywood. Akala nila na nagrereklamo ako or whatever, na hindi ako swerte kasi nga walang maibigay yung aking asawa na financially or whatever, mga ganong bagay. Pero hindi nila na-gets na ang aking nais iparating is the opposite, na napakaswerte ko kasi napangasawa ko po ang aking asawa. Hindi naman po mahalaga kung mahirap siya or mayaman siya as long as nakakain kami at nakakasurvive kami everyday at ibibigay namin yung pangangailangan ng aming mga anak. Yun po yung importante sa amin. At kami ng aking asawa, hindi po kami bagong kasal. Magsa-celebrate na po kami ng nine years sa, ng aming wedding anniversary sa March. And meron na po kaming dalawang anak, four-year-old and a one-year-old. And we are so blessed and <laughs> nagpapasalamat ko ako kasi siya ang binigay ng Panginoon. Ang aking asawa ay napakabait, napakamatulungin, napaka-kind, napaka-mapagmahal, uh, maalaga, responsable, at higit sa lahat, tinanggap niya kung sino ako, minahal niya, hindi lang ako, minahal din niya ang aking pamilya, at buong-buong tanggap niya ang aking pagka-Pilipino. And opo, bakla po kami pareho, hindi po tumitibok ang aming puso <laughs> sa opposite sex. And never pong kinasal ang aking asawa sa babae or sa lalaki at never po siyang nagkaroon ng anak. So ang aming anak, mga aming mga anak po lang po ang kanyang mga anak na si Maria, Esther at si Olivia Grace lang po. Natatawa ako kasi ano, <laughs> bakit ako nag-explain? Diba? Pero gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ang point po ng video na yun po is para lang po i-showcase or ipagmalaki na maswerte ako kasi napunta po ako sa tamang foreigner or sa tamang AFAM. Kasi alam naman natin na hindi lahat po ay pinalad. May nasawi, may umiyak, may naghiwalay. At ngayon, ako, ito, buong buo ang aming pamilya kasama ng aming mga anak. So masayang masaya ako. But I don't wanna be insensitive naman po sa mga hindi po nag-work out ang kanilang relasyon sa kanilang mga foreigner or AFAM na naging B F or napangasawa nila. Siguro hindi lang po kayo napunta sa tamang AFAM or sa tamang tao. Alam ko na dito sa mundong ibabaw, meron at meron na meron pong nakalaan para sa'yo. So, tiwala lang, kaya yan. <laughs> So, anyway, you guys have a nice day. <laughs> Bye-bye.